Isang controversial na video ang in-upload ng isang OFW na si Ribat Photographer ng Jeddah, Saudi Arabia, kung saan makikita sa video ang isang Pilipina habang nakaupo ito sa harap ng isang table na may kasamang isang Indiano. Sa caption nga na ginamit nito sa pinost nitong video ay nakalagay nga rito ang salitang "Ganito ang mga babae sa Jeddah." What? At may nakasulat pa nga rin ito sa taas na itik ba? Habang may kasama pa nga itong funny emoticons na para bang nang-iinsulto o nagpapatawa.
Ito yung kinain namin, mga guys, na hindi nagbayad si Ribat sa asawa ni Suweda. Kami na lahat.
Nasa, di mataw sa kanya.
Binayaran.
Di mataw sa kanya, ibang lahi ko ron.
Ha?
Ibang lahi mo man.
Yan, ah. Niya ko madaw sa niya. Ang babae niya na ibang lahi. Manila. Nantakin rin kami gawa-gawa ni Pukano sa pagkulano na.
Agad niyang umalma ang mga netizen sa naging post na ito dahil para sa kanila ay naging mapanghusga nga ang nasabing uploader at masyado nitong gine-generalize ang mga sinasabi nito sa kanyang social media account. At isa pa ay wala nga ring pahintulot ang pagkuha ng nasabing video at pagkatapos ay bigla na nga lang itong magbibigay ng isang malisyosong opinyon. What? Sa post na ito ay agad nga nag-react ang isang OFW na si Raisa Cuenca para kontrahin ang mga malisyoso at mapanirang komentaryo ng nasabing uploader.
So, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. O yun, sasagutin po natin itong post ni vlogger, Repat Photographer ba? Ewan ko. Sabi niya kasi, ganito mga babae dito sa Jeddah. Sabi niya ganun. So, ibig sabihin, lahat ng babae dito sa Jeddah, ganito mga babae, ibig sabihin marami. So, marami kang masasagasaan pagdating doon, Mr. Repat. Lalo na pag ganyan nakita mo. Hindi porket may nakita kayong kababayan natin na may kasamang itik, masama na kaagad yung nasa isip nyo. Huwag po ganun. Lalo na hindi nyo naman siya kaano-ano. Wala po tayong karapatan manghimasok sa buhay ng ibang tao. Pag kapatid mo yung asawa niya, pwede mo siya panghimasukan kasi may ugnayan ka, may relasyon ka doon sa babae. Hindi porket ba Kristiyano, pinopost nyo na, pinapahiya nyo na. Dapat ganun din kayo sa mga kalahi nyo. Pag may kalahi kayo na nakipagrelasyon sa mga lalaking Kristiyano na may asawa sa Pilipinas, in short, kabit tawag doon. Dapat pinopost nyo din yun. Wala rin kayong pinipiling relihiyon ng tao, di ba? Hindi porket nagba-vlog kayo, ibig sabihin nun, may karapatan na kayo mamahiya o panghimasukan yung buhay ng ibang tao. Kasi marami kayong masasagasaan. Paano na, tulad namin, na-close kami sa mga driver namin at haris namin. Tapos kumain kami sa food court, wala kaming kamalay-malay na video na nag-viral na kami.
Dapat isipin niyo po lagi yung mararamdaman din ng ibang tao, hindi yung hindi porket vlogger kayo, gumagawa na kayo ng content, ng kung ano-ano, para maging sikat kayo. Para for the views, mag-isip-isip din paminsan-minsan. Lalaking Muslim ka po na Mr. Repat. Hindi po yan gawain ng isang Muslim ang ganyan. Hindi po yan nakasulat sa Quran na ikaw isang lakibini o isang Muslim na lalaki, mamahiya ka ng kapwa mo babae. O, ipalagay na natin hindi mo siya kalahi, isa siyang Kristiyano. Pero babae pa rin siya. Dapat rerespetuhin din siya. Kung may magulang ka, may nanay ka, kung saan ka nanggaling, dapat marunong kang rumispeto sa mga babae. Hindi mo babasihan na itik-itik ganun. Bakit? Inagawan ka ba ng itik kaya ganyan ka ka-bitter? Shada.
Matapos nga ang naging reaction video nitong si Raisa Cuenca sa naging post nitong si Ribat Photographer, ay agad nga rin itong sinagot ang naging pahayag ng nasabing OFW. Dahil di umano ay lagi nga raw sumasalungat itong si Raisa Cuenca sa mga ginagawa nitong reaction video.
Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning po sa lahat ng aking mga basher. So una-una, bigyan po natin ng reaction video si Raisa yata, Raisa. So lagi pong nagpo-post sa aking mga picture at laging sumasalo ng aking real talk. So ngayon, ilang beses ko na nakita yung picture ko na pinupost mo eh. So papatulan na kita. Marami rin nagsabi na wag na daw kita patulan. So wala, isa ka rin content creator, so papatulan na talaga kita. Dahil kahit hindi nakamention yung pangalan mo, ay sinasalo yung mga vlog ko. So tungkol naman sa mga video ka ng Raisa, alam kong mali ako doon. Pero para sa akin, nakakatulong po ako sa mga katulad kong mga lalaki doon sa Pilipinas na linuko po ng kanilang asawa. Oo, sabihin natin mali yung pag-video ko. Pero no, yun na yun, mali talaga ako. Pero para sa akin, para na mabawasan yung mga dugyot na gumagawa ng katarantaduhan dito. So, yung mga basher dyan na lagi nagbabash, wala nang alam kundi bash ng bash sa akin, hindi ginamit yung mga utak nila. Yung kababayan natin na napatungo na sa maling gawain, pilit pa susuportahan. Maawa naman kayo sa mga anak ng babae o asawa. Oh, maawa naman kayo. Kahit ipakita pa ito sa may alam, tingnan natin. Kasi yung iba, kasuhan, i-report para makauwi sa Pilipinas, report yung page. Yan yung alam nyo eh. Hindi niyo inisip yung buhay ni kabayan. Ha? Kaya palang mga wala ng respeto yung mga ibang lahi dahil sa ating mga Pilipino. Oh, dahil rin sa atin. Pag nabuntis kayo ng mga ibang lahi, iiyak-iyak kayo sa taga-Pilipinas. Sabihin niyo, ginahasa ko ng ibang lahi. Hoy, ganito na yung mga sistema. Dahil rin sa inyo yan, kaya pinatulan kayo mga ibang lahi.
Kaya dapat, i-respect niyo yung sarili niyo. Lalo na pag may mga asawa kayo sa Pilipinas. Yung iba kasi, dapat, yung ibang mga basher, dapat sabi niya, sinabi sa akin, ano, dapat sinundan mo hanggang doon sa loob na nakapatong para may ebidensya. Ano ako, bobo or tanga? Na naka-private na, pasukin mo para i-vlog? Gamitin mo naman yung kukote mo. Ha? Meron din kasi mga lalaki na ganun eh. Sabi niya, tanga daw ako, uhaw sa views. Oo, sabihin natin, ano, pero scroll mo yung mga video ko para makita yung views ko. Maliit pa ito na views. Pero dapat, marunong kayo umintindi. Marunong kayo umintindi. Para rin ito sa mga asawa ng mga babae sa Pilipinas na linuloko. Kahit may asawa na nga sa Pilipinas, tapos meron pang ika, ano dito, ado, huwag ganun. Sabihin natin, pakialamera ako, wala akong pakialam sa inyo. Pero para sa akin, nakatulong po ako sa mga lalaki dun sa atin. Dahil isa akong lalaki. Ganun yun. Dapat maintindihan yung lahat ng mga vlog ko. Para rin po sa inyo. Pagitung i ulian na manggula, no? Kristiano man or Maguindanao. Oo. Da pakialam ku sa lekanu ka ngalipunget kanu. Dapat na nia ta ipamando sa mga pagali tanu a galimban na hanggat di pan kauma su ulian nu manggula na indaun. Oo. Tama ba ako, mali? Kaya ganun. Ikaw naman, Raisa, na hindi maka-move on. Kahit pagsalita ko ng Tagalog, issue na. Hindi raw ako marunong magsalita ng Tagalog. Bakit ang tanong, ikaw marunong ka magsalita ng Maguindanao? Ha? Buti pa kami mga Maguindanaon eh. Marunong pa kami magsalita ng ano, Tagalog kahit ano na, hindi masyadong magaling. Magkaiba tayo, ikaw Christian ka, kami Maguindanaon. Kahit pag-Tagalog issue na agad. Ikaw talaga yung babae dito sa Jeddah na sismosa. Makaka-issue ka. Sobra na. Kaya, wag mo akong itulad sa'yo. Kasi ang pangit din ng ugali mo. Sasabihin mo pa na ang pangit daw ako? O, tignan mo yung sarili mo dito. Maganda ka ba? O. Kaya wag mo akong ikumpara sa'yo. Alam kong nakikisabay ka lang dahil isa kang content creator. Ha? Para inuulit ko sa'yo, ha? Pangit na nga ako, inaamin ko. Pero dito sa loob ko, hindi katulad sa inisip mo. Yun lang, maraming salamat po, Raisa, na isa ka rin pasikat. So, meron pa ako nakalimutan. Yung tungkol sa video ni Kabayan, dapat noong nag-PM, pinadelete sana, pero wala siyang react na i-delete mo, kuya, yung ano, yung post. Ha? Kasi hindi tama yun. I-delete ko talaga yun eh. Kasi alam kong ano, makita ng asawa kasi yung si Kabayan may asawa yan. Yun lang po, maraming salamat.
Nagbigay nga rin ng advice itong si Raisa Cuenca matapos nga nitong mapanood ang ginawang live video nitong si Ribat Photographer. At sinabi nga nitong pwede naman itong kumita sa kanyang ginagawang vlog nang hindi ito namamahiya ng ibang tao.
So, ayun, narinig po natin, pinakinggan po natin sinabi niya. So, ibig sabihin, yung sabi niya, yung video niya para sa mga nakikipagtalik. So, Nakita mo ba na nakipagtalik yung tao doon sa ibang lahi?
Yung video na ito para po sa lahat po ng OFW na nakipagtalik sa mga ibang lahi.
Hindi naman, di ba? At saka kuya, o vlogger, o sikat, ano man, huwag ka na magpasikat. Hindi mo kailangan mamahiya ng ibang tao para magkumita ka, mag-views, for the views, ganito magpasikat ka.
So, hindi naman lahat, hindi lahat.
Pwede ka naman kumita ng pera dyan sa pagbablog mo.
Marami rin kasi mga OFW na inisip yung trabaho o pamilya.
Gayahin mo na sina Jenson TV, sina Cubs TV, sina Primo, sina Mastermon, yung mga maayos yung mga content na hindi nila kailangan mamahiya ng ibang tao.
Pero meron ding mga OFW na inisip yung kakatihan kaysa mga anak o mga magulang o asawa.
Kasi sa ginagawa mo kasi, namamahiya ka ng ibang tao. Tapos sabihin mo, hindi ka pangingialam. Anong ginagawa mo? Pangingialam na po yung ginawa mo na kinunan mo sila ng video na without permission ng tao.
Tungkol naman sa video na yan, sa akin lang dahil paano kung may asawa si ate?
Tapos, pag kayo, paglahi nyo ba, Kristiyano yung vlogger, tapos kalahi nyo yung blinag na ganun.
Naligaw ko lang sa Pilipinas. Ha? So, hindi pa ako nakikialam, ha?
Lahat kayo, hanapin nyo siyempre yung vlogger, di ba?
Video lang po yan. Wala akong pinipili ng video.
Sasabihin nyo, hanapin natin ito kasi kalahi natin, pinapahiya nyo.
Lalo na pag vlogger ka.
Dapat, isipin nyo rin yung mararamdaman ng ibang tao.
So,
Kristiyano, Muslim pa man yan sila o ibang lahi pa man sila.
marami magkaso.
Dapat may respeto po tayo.
So, kaso na kayo.
Matapos nga putaktihin ng mga samut-saring negatibong reaksyon ang naging post nitong si Ribat Photographer ay nagbigay nga ito ng kanyang statement tungkol sa pinost nitong nag-viral na video. Sinabi nga nitong tanggap niya ang kanyang naging pagkakamali.
Hello mga boss, ngayong araw ay magbigay naman tayo ng reaction video sa lahat po ng aking basher. So tungkol dun sa pinost ko na video, tanggap ko naman yung kamalian ko nun. Dahil wala akong pangkitulot sa taong binibidyoan ko. Pero actual na actual na may kasamang ibang lahi. Yung iba nang nagko-comment, baka daw kadet lang yun. Siyempre, kadet, wala na ibang patunguhan dun kundi kakasira ng buhay ni kabayan. Mag-isip naman kayo. So, ang tanong, tama ba yung ginagawa ng mga babaeng OFW na may asawa sa Pinas or anak, tapos pagdating dito, may mga kabit na ng ibang lahi? Tama ba yun o hindi? Pangalawa kong tanong, allowed ba sa Saudi Arabia na isang Pilipino na babae na makipagtalik sa ibang lahi na may asawa sa Pilipinas? Comment lang kayo. Pangatlo, yung mga nagtatag kay Kabong, wala akong pakialam. Kahit itag niyo pa ang presidente. Tama ba yung ginagawa niyo dito? May mga asawa kayo sa Pinas, tapos dito meron kayong mga asawa? Hoy, Saudi ito, hindi Pilipinas. Kahit pumunta pa kayo sa consulate, tignan natin mga kabayan kung sino ang mali. Kasi sabihin lang taga-consulate, bakit yan napunta ng asawa niyo dito? Mga bit sa ibang lahi? Kaya ako, meron talaga akong kasalanan doon. Pero yung mga kasalanan nyo, kinakampihan yung mga taong Hindi marunong makontento sa isa, ayan, baka kasali kayo at yan ang ginagawa niyo. Real talk ito ah. Sinong tatamaan, huwag magalit.
Sa naging sagutang ito ng dalawang OFW ay may isa pa ngang vlogger na pumasok sa eksena. Sinabi nga nito sa kanyang post na hindi naman daw niya kinakampihan itong si Rebat TV at ang kanyang post ay naaayon sa kanyang sariling opinyon. Pero ang naging opinyon ngang ito ng isang nakikisawsaw na vlogger ay lalo lamang nagpainit at nagpagalit sa maraming netizen.
Ito, nakikita niyo? Galing to kay Rebat TV. Hindi ko siya pinapanigan o hindi ko siya kinakampihan. Pero sariling opinion ko to. Karapat dapat lang yan na makita ng marami. Kasi para makita ng asawa niya, kung may asawa ito sa Pilipinas, kung ano ba talaga ginagawa ni ate dito. Nagtatrabaho ba o naglalandian lang ng ibang lahi? No? Ito pa yung pinakamasakit eh. Ito. Alam niyo ba, nang dahil dito, napakaliit ng tingin ng mga Arabo at saka mga ibang lahi sa atin? Kahit sa ginagawa niyo na ito. No? Alam niyo ba, na pati kami ng mga lalaki nadadamay, binabastos din kami dahil sa ginagawa niyo. Nadadamay niyo kami. Pero hindi ko nilalahat, hindi ko nilalahat. Pero karamihan. Ako akala ko lang sa Manila ito nangyayari. Pero mas matindi pala dito sa ibang bansa. Kasi ako, nakikita ko eh. Meron pa ako nakita dyan sa ano, Bakala. Tapos bumibili sila, dalawa sila ng Pakistan. Tumawag yung asawa niya, sabi niya, "Be, may ginagawa ako. Maguindanaon to ah, mismo Maguindanaon to." Tapos nung lumabas yung Pakistan, sabi niya, "Sige, sige na, kasi may ginagawa ako." Ganyan. Nako, kaya niyo ba yon? Ako, di ko kaya eh.
Sa mundo nga ng social media ngayon, marami na talaga ang feeling entitled sa pagbibigay ng comment base lamang sa kanilang mga nakikita. Hindi natin sinasabing tama ang pakikipagrelasyon sa abroad kung tayo ay may asawa sa Pilipinas. Pero gusto ko lang din magbigay ng babala sa iba nating mga kababayan na hinay-hinay lang din tayo sa pagbibigay ng komento sa ating mga napapanood sa social media. Lalo na't hindi naman natin personal na kilala ang isang tao. At wala nga rin tayong karapatan na kuhanan sila ng isang video nang walang pahintulot, lalo na kung ang intensyon ng kumukuha ng video ay hindi para makatulong kundi para siraan lamang ang mga ito. Sa ginagawa nyo ngang ito ay pwede kayong sampahan ng kaso. Kung matatandaan, nitong nakaraang araw nga lang ay naglabas ng bagong guidelines ang Saudi Arabia sa pagpo-post sa mga social media. At kasama nga sa mga ito ang mga content na nambubuli, nang-aalipusta at nanglalait ng ibang tao. Dagdag pa rito, mahigpit nga rin pinagbabawal ang pagpapakalat ng mga fake news, clickbait At mga misleading information. Kung talagang gusto nyo makilala sa mundo ng social media, sana ay gamitin nyo ito sa tama, may respeto at makabuluhan sa maayos na paraan. Hindi para husgahan at siraan ang isang tao na hindi nyo naman personal na kakilala para lamang makakuha kayo ng maraming views. What? Kapalit ang maliit na kita sa social media. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.